Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang hapon na naman sa ating mga kadumagat sa anumang sulok ng mundo. Mga kapatid, mga kadumagat, alhamdulillah at uh, ito, hapon na naman tayo, hapon na naman dito sa ating lugar ngayon, no? So ang gagawin natin dahil hindi pa tayo nagtanghalian ay magluluto pa ako ng simpleng ulam para sa ating tanghalian. So samahan niyo po ako sa aking pagluluto sa hapong ito. So nga pala, ang lulutuin ko po ngayon ay Uh, may ginataang tuna po pala, no? So tara, huwag na natin patagalin ito para makakain na po tayo ng ating pantanghalian. Kasi gutom na gutom na po ako. Let's go! So ito po yung ating mga rekado, ang mga ingredients natin. Meron po tayong tuna. Uh, ito po, sibuyas, luya, bawang, siling haba, pamaksiw. Tsaka yung milk powder at anong ano natin dito, yung gata, ay yung coconut milk natin dito is yung uh, powder, no? Powder po yung gamit natin. Ang ginawa po, ginawa ko po dito ay tinunaw ko po siya sa mainit na tubig. Yan po, yan. Meron tayong salt at uh, coconut cream. May paminta po tayo. At siyempre hindi mawala yung vinegar natin. So ang una natin gagawin ay ipapaksiw ko po muna siya mga kadumagat yung ating tuna. Okay. So ilagay na po natin yung mga rekado natin. Bikos-bikos na lang po. Yan. So wala tayong gamit na stand ngayon. Ay madalian ito. Ayan to. Yan po. At haluan natin ng asin. Yan po. At saka natin lagyan ng ating vinegar. Ay. Tsaka lagyan natin yung paminta. Tsaka yung vinegar natin mga kapatid, mga dumagat.
Yan po. Takpan. At pakuluan mga ilang minuto. Ayan. So, hintayin lang po natin kumulo mga kapatid, mga dumagat, at medyo tuyo-tuyo na po yung ating suka. Tsaka natin ilagay yung ating gata, no? So tara! Yan mga kapatid, mga dumagat. Kulo na po yung ating paksiw. Ayan. Ilagay na po natin yung ating gata. Tsaka yung cream natin. Yan, hintayin na lang po natin kumulo, no? At malapit na tayong kakain. Woohoo! So yan na po mga kapatid, mga dumagat, ang ating ginataang tuna. Kailangan nating tumuyo-tuyo konti. Yan na po, luto na po ang ating pananghalian, ang ginataang tuna po ni Elias thirteen T V version. Yan, paano? Kain na na po. Ako ay gutom na gutom na. Alhamdulillah. At naluto rin ang ating tuna. At maraming maraming salamat sa lahat ng susuporta at mga hidden supporter po natin. At ng mga baguhang bisita sa ating YouTube channel. Paki-subscribe at pakipindot ang notification bell para sa updated na video na ating i-upload sa YouTube. At pakibisita na rin po ang ating F B page, Elias thirteen T V. Hanggang sa muli, masalama, bye-bye.